Okay lang ikaw dito, lablab love. Lab. Okay lang si lablab Pumalis lab. si mama. Okey lang si mama. Balik ka doon. Balik ka doon sa sofa. Balik ka doon. oh, tingnan mo nyo. <laughs> o, oh, Ali ka dito. Alik ka dito. Alik ka dito. Dali. oh, dyan ka sa sofa. Oh. Okay ka lang dito. O, oh, alik ka dito. Dali. Saan na si mama? Kain ka na. Kain na si mama. Ay, nice po si Maya po. May pinuntahan si Mama po. Naiwan si Maya ulit. Pero good girl po siya. Good girl lang po si Maya. Ay, to ah, talagang nagpapaano pa siya. Oh, Talagang pumaposisyon pa. ay, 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 ay. Love ni mama ya ni. Eh. Love love ni mama. Oh, balik ke jangan balik ke. Balik ke tu balik. Balik ke dun si balik. Balik balik. Balik ke dun. Balik. Balik si sumpah balik. Balik. Balik ke dun. Balik. Balik. Balik ke dun. Balik. Balik. Tarak ke dun. I, I, mm -hmm. <laughs> I, I love you. I love you. I love you. I love you. Ini Kiss si Kiss hapus si mama. Ayo. Ikut dulu ya, kau. Ikut, ikut. Bika, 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 bika. Bika, Oh, macam masih masih bang ini. Ini kok kok? Ya, aku si mama. Oh, wag na niya ang anak ko. Wag na mama. Wag niya po si love lang ni mama. <laughs> naiwan po si Maya guys kasi nagsumba ako sandali. No, no. Kasi ayaw. <laughs> ayaw niya kasi ako pa-exercising dito pag madaling araw. Kaya nagsumba na lang ako. Kaya naiwan siya. Pero, isang oras lang naman at kalahati, no? No? Hmm? Dapat kasi, payagan mo na si Mama mag-exercise para naalis si Mama sa bahay. Ayaw mo kasi ako mag-exercise. Mm-mm. Ayaw mag-exercise si Mama. Binugulaw mo. Ayaw ko yun mo. Iwan yung Ikaw, si Mama? Tara, ka. Tara na.